Matod pa sa atong salmo, ang ginoo, mahinomdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. O ang kasabutan sa ginoo, ni sa na nahimutang aning pagampo ang iyang gitudlo, nga ang kalano nato sa matag-adlaw, ihatagin niya karong adlawa, nga iya sa tang pasailuon sa atong mga sala, why limit Basta magsige sa tagpasaylo sa nakasala nato, niya iatang ilikay sa mga dautan, bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato, nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya. O ang atong kasabutan nga siya giyod, ang ginoo giyod mo'y atong amahan niya matuman giod ang iyang pagbuot, niya siya giod ang atong hari, dili ta maghari-hari. Ing nakonon ang imong tupad nga kinsay hari sa imo kinabuhi, kinsaroy imong gituman ang imong gusto o ang gustos gino'o. Sa atong unang pagbasa, gi hisgutan diri nga niingon si San Pablo ba nga pailob kamo kanako kay mura kog buang-buang nga masilos ko ninyo di ko gusto nga maadto mo sa yawa kay mura mog akong mga anak nga dalaga nga akong gi andam para ipapangasawa sa usalang kalalaki na mao si Kristo. Kasabot ni San Pablo, matag-usa nato nga nagsunod sa Ginoo magtinabangay ta nga mahimot putli at ubangan ni Kristo. Nya unsaon man na pagpasaylos mga sala. Muna sa atong pagsigig ampo labinasantos santos nga rosaryo nga magbalik-balik taglitok anang amahan namo nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours na dili ta makapasaylos mga sala kay mausad na ang makapaputli nato kay saad manas Ginoo iya ang tumanon na kun atong pasayloon ang nakasa nato matud pa niya dere ebanghelyo kung pasayloon ninyo ang nakasala ninyo, kamusad pasayloon. Kaya kung di sad ninyo sila pasayloon, adili sad mo mapasaylo. Kanindot untano ang atong mga leaders, labi labinang naas atong gobyerno, magpasaylo ay. Kanyang mga Team Marcos, Team Duterte, Team Oposisyon, ba na sila, ilang lini, magpasaylo ay. Dili magpadayon og away ang mga nangapildis midterm elections o midaok magpasaylo ay kadtong inyong gihatagan nya mo butar ninyo la pasaylo alang sad kamo sang kasigig butar nya gisaarang hatagan o nya ra bagyo didayog hatag ah pasaylo on lang sad nana kay total inig ka uh, homa sa tanan ang muatubang nato dili man kining atong mga kauban dinis kalibutan kundili ang ginoo mismo. O siya mo ay mutanaw, muusisa na to, kung ang ayan ba ta dito sa gingharian sa langit, o dili ba? Muna, dili concern nato ang kalibutan. Ang atong concern, maugyod ang langit. Kay tua dito, dito ang tinood nga gingharian, tua dito ang tinood na kalipay ngawai katapusan mo dinis ato sekalibutan ampo kita nga dili ta ibutang salisod lisod nga pagsulay dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta ta niining mga pagsulay nga dautan pag ampo Angatong tubag sa salmo nagingon S'ato misaka Ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kasakit o kalipay. Sa kalipay o sa katingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Murag nagsadya ba. Gi trompitan gyud tungod kay nibalik na siya. Kani bitang mutan-aot og teleserye nga salida. Nya ato yung nasunod ang kada yugto. Nya nakita nato nga ang bida, gidaog-daog, niya gipaantos o maayo, hangtod yod nga nilampo siya o napamatudan yod nga siya di ay maoy labing importanteng tao. Nya mangayo dayog yung pasaylo tong nagdaog-daog. On sa imong batiyon? Makahilak sa kaskalipay, no? Ah, sige, di man kayo mukha kong teleserye. Ari na lang tas istudyante. Imong anak, porting kugihana, niya hapit mo, way kwarta, hapit sa siya, kaon, o niya maglakaw lang in og o mo iskwila, magsuga lang kandila, kaon lang o sudan, luya og asin, o niya pag-abot na sa graduation, suma cum laude inigpaso on sa ginikanan nga nakauban gid siya sa paningkamot siyang anak samtang magsabong sa medalya siging to ang luha sa kalipay ay mong tupad ing na nalipay ka nga saka si Kristos langit ah, mura lagwa ah, <laughs> Ano man, Wa man gud makakuyog na ni Kristo. Dili parihas mga apostoles matod pa diri sa atong ebanghelyo na mauli sila nga malipayon kaayo. Kay nga man kuyog man sila ni Kristo sa iyang pagsangyaw, sa iyang pagantos, sa ilang mga kalisod hangtod na gitong gilansang siya sa cross o nabanhaw 40 ka adlaw gasigi pa siya tuyok-tuyok sa kalibutan naghimog mga pagsangyaw o mga milagro naghisgutan diri sa atong unang pagbasa. Pagsaka ni Kristos Langit nga madaugo na nag-awit o nagmauli silang malipayon kaayo. Kanabitang mahimot ang mga saksi. Matod pa ni Jesus, kamo mga saksi sa akong pagantos o sa akong kamatayon o pagkabanhaw na karon ang saon man pagsaksi aron sa, pag sa tamakasinati sa samang kalipay ang gibuhat sa ato mga santo sama ni San Vicente Ferrer, San Roque, nilang San Francisco, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, Mother Teresa, San Fernando El Rey, San Narciso, kinsa pa ni dinhing San Tuan, sana, asan, San Juan Bosco. Kana pulos pod na sila karon nagmalipayon. Nga naman kay ilang gipuy ang pagsangyaw, ang pagsaksi sa pagantos, nagantos pod sila ang uban sa nila gipatay pinaagi martyrdom. Ila sa nanggi puy-an. Pasabot di ay karong panahon na kaya na mas Kristo, mga 2,000 years naman itong sakas sa Akasyas Langit. Karong panahon na ang challenge na nato aron sa tamalipay, kinahanglan puya nato ang kinabuhi nga gipuya ni Kristo o sa mga apostoles o sa mga santos. Andam sa tang magantos o niya magsangyaw sa pulong sa ginoo o banan o milagro. Ubanan magitog milagro. Sige, ay mong tupad. Ing naandam kang magantos. Andam na kang magantos. Wa wow, mangani mo, mo antos og lingi sa imong tupad. lingi <laughs> lingi asad ba? Antusa lang gud ako di ba waka ka oyons naong ana, antusa. antusa Anak. Ug Og mao nay hinongdan nga mahimotang malipayon. Unya o banan ginagahom mo na ningon si San Pablo dire sa ikaduhang pagbasa mga igsuon ng hinaut ko nga masayra ninyo unsa kadako ang gahom nga gihatag sa Dios kanato maoraning ning gahuma ang nagbanhaw ni Kristo og nagpalingkod niya sa tuos amahan mo ang mga santo sa amang San Vicente Ferrer nakahimo sa daghang milagro si San Roque daghang milagro Si Pedro Kalungsod nakahimo sa mga milagro. Why Santos nga way gihimong milagro? Ge. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing e na pila na ka milagro imong nahimo. Mangutan na ba? Imong tupad, ing e na pila na. Uy, maghimo sa tag milagro eh. Dita kay magsigig pangitag milagro hangtod mo. Makuhan lang nung ng tuotoo. Hain ka dito nagmilagro, magpunsisok din ta dito. Nalimot nga kita sa di ay naa di tay gahom nga gihatag equal tang tanan. Kamao sa tang muhimog milagro, nganong magsige man kadto kad dito anang naay nagmilagro? Tuotoo na nang imo. Di ba? Pag milagro diha. <laughs> Nay, tudloan ta mog milagro unsa man? Okay mo dili. Sige, mahisgot lang kung pipila ka milagro. Pananglitan, ikaw ron, asawa, porti ni mong yawyawana. Niya karon muingon ka mo, sunod na kos ginoo, o ni Mama Mary, din agyo ko magyawyaw. Tanawa, ikaw ugma, muingon na imong bana, nagmilagrong animal Wa eh. man Wama nagtingok. Ana. Niya ikaw bana, sugarol kay kastanan, palainom kay kastanan, himabay pagyod kaayo, Nya karon kay nakaamgo na kain, ka mag magantos ko antoson ko ni moli kurog sayo di ko manugal dili ko mo inom niya ihatag ko ning tanan kong kita ngadto sa akong asawa inigtono lagi nimo moingon ay mo nga asawa oh nagmira nagmilagro o ko ay oh, ana di ba kanindot ana dili na milagro milagro pero di giagi ani mong pagantos ikaw ron anak, porting tapulana, ang imong, imong ginikanan, magsigil ikang tapulana ka, ikang buanga ka, ikang buanga ka, ikang bugua ka. Niya karon ron, nakaamgo ka, moingon ka, karon so good ka Lord, antoso na nako ang pagtuon, antoso na ako ang pagpanglimpyo, antoso na ako ang pagpanglaba. Di na ko maghuwat yawyawan nilang mama mamagpapa, hunungon ko ning pagsigig cellphone, pagsigig computer, akong sakripisyohan kini. Ah, tanawa, di ba yung panglaban ni mo, maghinunghungay na imong papagmama, Unsa'y sa'yo magigkaon na ng buang, ano, nagmilagro man? Nagmilagro mang ng hugas plato? Nagmilagro mang ng labang? Niya, kanta-kanta pa ka dito, give thanks. Sa, ang, animal, ano? Nga lang kag-animal, pero lipay na sila. Nga ano man? nagmilagro. Ah, para karon daghan pa kay tag-slot, nga wa mahalin. Ah, oh, pila pa ni. 16,485 ang atong GHDP. Unya 2,501 ang atong SBF dag tag 500 ang usata katong GHDP tag 100. Naguol bi ako ani kay katapusan na larong adlaw nga mo announce ko ani ugma mularga na ko ngadto sa America for one month vacation. Di na ko magyaw-yaw ani. Ya wa paman mahorot? Di gol. Pero basen pa di ay kamo karon online o kamu ni ang ni adin he. Moingon mo antos bata. Paliton ba ni natog hurot ang kuan ni father. Tanawa before ugma, ko mula ka ugma, moingon ko Allah nagmilagro da. Di ba? Pero mula ka ra mo ngadto mura lagwa. <laughs> ah mga buangon mo. Bitaw <laughs> inana ba? Ako bitaw, kita bitaw dini Tunggu Tungod sa atong pagsigig inantosay. Sige sigitag antos hinay-hinay slat. Kini biatong pag siging palitog slat. Labi na ninyong balik-balik o palitog slat. Nakahimo biatag at milagro ha, kanilang nahitabo sa atong parokya. Sa mga taga din Sa mga taga din ba? Kamong nagpuyo din tawag ninyo anirong nahitabo sa atong parokya. Taingon dyo kang milagro, No awa mo kaingon? ka ingon di demo tagadin he kapilinia di din, eh? <laughs> Fatima pagsugo natok suporta ana ako laning i-review para di mo kalimot August 8 2021 nagsugod taog palit og slot pagka October 2 2021 na raise na nato ang 30 million monang natukod siya di na milagro Pero atong giantosan, atong gisakripisyohan, ha, karon indo ta dito, pilgrim center na na siya. Dako ng milagro eh. Kini ato din he, nakatukod binto, naapagay elevator, na usahay mo, honong lang usahay. Pero, <laughs> na, okay na na, okay na kay na siya. Ha, sige na, may sakay niya. O niya, nindot pa kaya atong kumbinto, murag three star o four star hotel naana, dako na kay nang milagro ha eh. pero naa pa bayay mga 60 million atong otang. ang sama na lisod bayran o sayon lisod porting lisora mo bitana karon ni request ko nga ma-extend ko dire wala pa may reply niya karon man mga tunga-tunga aning -tunga buwana mahibaw na ang among bagong assignment. Doon na tayo request dito nga ma-extend ta kay ato yapon po ang pagbayad aning mga 60 million na bayronon o niya di na di, ko gusto nga ipasa ning ato sa mupuli na ako nga pare din he. Pero balhinon yun ko kay mao yun decision sa atong labaw abasin pa sa di ay magmilagro sa dang sunod nga pari. O di ba? Iya oh, nang yes, sanang ang 60. Pero ibalik, ibalik na nga rin ako, niya ekstinanta di rig, mga pilakatuig, ato ragin na siyang masulbad. Kay naanad naman ta, kamu o ako, naanad naman ta ning atong sakripisyo. Di ba? Hindi ko lingi ako no imong tupad. Ing na, magmilagro ba taron? na ba? Ing na, napamaginay slat diha. Milagro ba ta? Oh, inyo nang ihatag tanan ninyo rong kwarta day, palit ninyo slat dito. Iniguli ninyo sa si inyo maglakaw na lang mo hasta inyong sakyanan, inyong ibaligya, nya ipalit ninyo diag slot. Ana, maglisod na mo, ana mo sakyanan, sakay na lang mo gabal-habal. Mo na gitawag ni Kristo nga nag-antos ko aron maluwas. Og mao na pinakadakong milagro nga gihimo ni Hesus, nag-antos siya aron dunay kaluwasan kanindo tong ang ato bang mga mga politicians ba moingon sila ato bang testingan di kita mamalit og mga butante din ata mang hatag og kwarta pan house election ana ba di ba makaingon kita hala nagmilagro lagi ron why nang hatag no or atong balihon kitang tanang butante moingon ta di ba manawat aron mauaw na sila di tamanawat hindi, makaingon ka na sila. Hala, nagmilagro, wa may nilinya. Mauaw. Niya ah, ay panghatag. mga haggad na, uy, di ay panghatag. ayaw lang, sir. ay lang, ma'am. Kay, di lang sa Pili lang may sa tinarong. Astang ninduta kas Pilipinas, no? Kay ka manggong manghatag, ilang masanang bawion, mura mo na sila mga kapitalista. Mang, na invest doon ay bawion. Niya, kunwa sila i-invest, on sa may bawion, Nya kita sad, og dunay gihatag, mura sa tag dunay utang kabubuton, nya di ra ba na ni si sarili nila ang tanan, na ra ba yung sad, kinawat sad. Tala ba, magbago o murag milagro. Or, og magbinoang ta, dawato ni mo tong gipanghatag, nya ato kabutar spikas. <laughs> Sawa manghatag, ang ang mga kaning ng hatag na mamawi man na katong wa mga hatag mo'y butari aron makaingon sila animal ah <laughs> oh, hindi saan na mo anong nang hatag ka may pag nagantos ka diha aron magmilagro ka niya yeah, doon nagit sila eh, katungod nga mabutang din anang dagko kaing tarpulin daghang salamat sa inyong paghigugma o suporta na ko kaya kung nang hatag na sila nang hatag o niya, nakalingkod karon Unsa may resulta, wa sila angayan, di sila angayan nga magbutang anang salamat sa inyong gugma og suporta. Ngano man, nadama na sa imong padangog. Imo man ang gipalit ang ilang gugma og suporta. So congratulations sa mga nidaog karon nga wa manghatag. Ang mga nanghatag pag milagro na mo sunod eleksyon, <laughs> ayaw na mo panghatag, respetuhi ang konsensya sa atong mga Filipinos nga butante. Way laing sikrito aron ta mulampos pinaagi ra sa pagsunod sa Dios nong kinaiya. Magantosay ta dili ta nato haylo-hayloon ang mga kwarta o mga rewards aron lang kunuhay. malipay ang tao. ang tinuod nga kalipay na asa atong pagsunod sa Ginoo magantos ta para sa kaluwasan. Muantos ta para sa kalambuan atong tanan. Og musaka tas langit dungan tang tanan, pilgrims of hope, di ba? Mao man siya. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na promise. Ing na ba? I na promise. Din ko sunod eleksyon. <laughs> Kaning ganti sa Ginoo mga igsuon, mao giniusas atong mga pangandoyon. Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, doon angay itanom, aron doon na sa anihon. Itanom nato ba? ba? Munang niingon diri, ang nagtanom og daghan, muani sa daghan. Ang nagtanom og jutay, muani sa og jutay. Nyagihisgutan din niya ng pagkamanggihatagon. Nga ang tao di ay nga magsigig panghatag, daghan siya makuha nga grasya. Unsa may tumong sa Ginoo nga buuan -bu man siya grasya ang daghan, aron mo samot gid siya ka manggihatagon. Ngilingya imong tupad ing nadaghan kag gihatagan ron na. E kita ra mga dao kayo atong tigomon, tigomon. Dili na maoy ha nga tigomon ang pagpanghatag ako bitaw, sige kong sulti ninyo din nga palit yun mong slat. Palit yung slat. Nya mas daghan imong palitong slat, mas daghan ang muabot ni grasya. Na mo na ni, ang gisultis ginoo. Palit ka sa kaslat. On sa may mahitabo. Kanara sa ibalik sa ginoo ni mo. O karon atong gipadayo ni og baligya ning slat sa CTOMM para ni sa atong pagpadayog tukod o balay sa atong ginagmay mga slats nakatukod na tag ubay-ubay ang balay gatos na kapin karon padayon tag kamong nakatampo ani og eh, sa uban panatong mga slats congratulations mas daghan pa mog madawat ngano man tungod kay matod pa diri sa atong ikaduhang o sa atong ebanghelyo ang nagbuhat sa tago para sa Ginoo sama aning palitog slat sama nang pagampo sama nang pagpuasa gantihan giod sa Ginoo pasabot kini di ang atong pagpanghatag kining atong pagbinuotan wa taylain nga tumong ang pagdaig sa Ginoo ang paghatag sa Ginoo og pagdaig og himaya niya iya sa nang ibaos ngan hinato mo bulahan giod ang tao nga mahadlokon sa Ginoo matutpas pa atong salmo ug sa may atong kahadlokan kanang din ata ka maong manghatag kanang mahimo na daw mahadlok unta ta taana. pasabot tumano nato og sundo nato ang pagkamanggihatagon sa Ginoo kay iya sang sa tumanon ang iyang pagka manggihatagon o ganti ngan hinato.